Hello mga ka-OKIKS! Kakaiba ang episode natin ng Hello Pagkain today. Exciting, ika nga. At ang star ng ating foodie, ang ating bonding sa food, ika nga, ay isang versatile at all-day na pagkain or food. Sa maraming recipes, ito ay nagbibigay ng extra na sarap at linamnam. Nako. Very good source of protein, patok sa mga bata, patok din sa mga may edad na. Almusal hanggang hapunan, pati na rin midnight snack kung tawagin ito, all day, all night food. Order sa mga resto o sa turo-turo, lagi itong panalo. Siyempre, gets na ninyo, exciting, extra sarap, eggs, itlog ang ating Hello Pagkain episode for today. Siling tingala. Hello Pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello, Pagkain! Excellent day sa ating lahat, sa ating mga loyal na ka-OKIKS followers. Let's say hello to Pilmico Eggs. Ayan. Kaya alam nyo, aware na tayo sa ating kaugalian, o dapat gawing kaugalian, itong maging mapanuri sa ating mga kinakain. Mahalagang meron tayong personal knowledge when it comes to number one, yung source and how the food we eat is being processed and handled. Dahil deserve nating lahat sa usapin ng pagkain, yung high quality and safe and healthy food. At syempre, kabilang dyan, ang itlog na halos araw-araw nating kinakain, di ba? Oh, pero hindi na natin pag-uusapan yung ano ba nauna, di ba? Manok o itlog, eh, luma na yun, ika nga. Ang pag-uusapan natin ay saan ba galing ang itlog ng Pilmico at ano ang kalidad nito? Paano ang kanilang process ng packaging at delivery at ng mga tips na pwede nilang i-share tulad ng kung paano ba malalaman kung sariwa pa o hindi ang mga itlog. Ika nga. Oh, ecstatic to watch na ba kayo mga ka-OKIKS? Kaya, Umpisahan na natin! Para makakwentuhan natin sa usaping Pilmico Eggs, narito makakasama natin ngayon ang Assistant Vice President for Poultry Operations, isa siyang veterinary medicine doctor, si Dr. Serge Tan. Magandang araw sa iyo, Dr. Serge. Thank you.
Excited to be here.
Oo, thank you for joining us and maraming salamat sa Pilmico dahil magkakaroon tayo ng magandang kwentuhan tungkol sa mga itlog at ang sarap nito at sariwa at ang healthy na pagkain. Doc, ano ba ang brief history ng Pilmico Eggs? Wala pang 10 years, no?
Wala pa, Sen, yes.
Relatively sa grupo ng Pilmico, parang pinakabata ata itong eggs business.
Yes, Sen.
Oo.
So we started producing eggs back in 2015.
Bakit naisipan yung eggs?
So ever since, ang primary production sa farm business was pork or swine, no?
Yes, oo.
So in 2014, we studied the option na i-diversify. We looked at chicken, poultry, and then we decided to start with egg production.
Egg production.
Yeah, yes.
So this is layers.
Layers. Yes.
So ang understanding ko, you have about 175,000 layers.
Correct, sir.
And you produce about 4 million eggs a month.
A month? Yes.
Wow, that's a lot of omelette. Ika nga. <laughs> Ang daming omelette nun, 4 million, di ba? Ano ang pagkakaiba ng poultry operations or egg operations ng Pilmico kumpara sa iba? What is your cutting edge?
We selected yung climate-controlled houses natin, no?
Okay.
So meaning, para siyang naka-aircon. So it's tunnel ventilated.
Wow.
Yung temperature sa loob ng farm is different sa labas.
Mm-hmm.
During summer, kung kailan very hot, kung medyo mainit, sa loob ng farm, sa loob ng building, actually mas malamig.
Oh, dahil pagka nasa-stress ang manok, hindi siya nangingitlog na maayos.
So, correct. Correct. Yes.
Pero pag wala siyang stress, di ba, talagang masarap siyang mangitlog, gano'n.
Yes. That technology came from Germany. For our egg processing or egg grading and packing plant, that's the Japanese technology naman. So our houses, climate controlled, fully automatic. Even our plant, yung kung saan pinoprocess yung mga itlog, that's also fully mechanized and fully automated.
Ano ang market nyo?
So it's a mix of different markets, Sen, no?
Okay.
So we have, of course, yung mass market.
Yes.
One of the important customers or clients namin is yung food service.
Ah, okay.
So institutional bakeries, restaurants.
Yeah, oo.
No?
Yeah.
Our principle is we're more on quality rather than quantity at the moment.
Okay. Oh, yeah.
No? So,
Biro nyo, one day after mangitlog, ay dinideliver na yung ganong kasariwa yung itlog na galing ng Pilmico. So mga ka-OKIKS, isang araw matapos mangitlog, ang mga eggs ay fresh, safe, clean, at premium quality. Yan ang makakarating sa ating mga bahay, ika nga. So, paano ito naging posible? One day after mangitlog, eh, madideliver na.
Yes, and so two parts. So first part is yung egg collection system. So from the houses straight to the plant, no? So we have a full inline system. So walang tao nagko-collect mano-mano ng mga itlog because of course we're talking about 150,000, 106,000 eggs a day.
Yeah.
So fully automated siya, fully inline. So the eggs go through different stages of the conveyor. So may egg belts, cross conveyor, until makarating siya sa planta. Sa planta, we have a high capacity egg grading and packing machine.
Okay.
So it can handle 30,000 eggs an hour.
Wow. Okay.
So it will reject dirty, dirty eggs, cracked eggs, and then it will be packed then automatically.
Yeah.
At the end of the line, palang yung mga tao to store them in boxes, in paleta and everything. Yeah.
And then delivered na.
Yeah. So what gets produced and collected for the day gets prepared for ship out in the evening or early morning the following day.
Okay.
So in the morning, when you wake up, or if you go to the supermarket or anywhere, no, then you will get fresh eggs. Or yung customers namin sa supermarkets or sa restaurants, they will get the fresh eggs.
Ah. Yeah.
If they want day one eggs.
Okay, well, alam nyo, ako, farmer ako.
Yeah.
Ibang klase talaga pag sariwang-sariwa.
Fresh, yes.
Di ba? At ang mga chef, alam din nila yan. Ibang klase ang linamnam ng mga fresh ingredients, lalo na yung bagong pitas. Ay, ganun din sa itlog.
Yes.
Bagong one-day-old egg, ika nga. Sariwang-sariwa. Oh, bago tayo tumuloy sa ating iba pang mga proseso, may dad joke muna ako. Ang tanong, Doc, paano nananatiling healthy ang mga nangingitlog na manok?
Paano, Sen?
Siyempre, nag-exercise. Dad joke warning. <laughs> Okay. Balik tayo sa kwentuhang fresh, safe, and clean and premium quality eggs. Yan ang bigay sa atin ng Pilmico. O ngayon naman, itong packaging process ang pag-uusapan natin. Dr. Serge, paano yung packing process naman? Dahil Japanese technology naman yung packing process, no?
Correct, yes.
How does that work?
They actually get weighed 5 to 6 times. Di ba? You have small, medium, large, extra large.
Wow. Yeah.
So part of the equipment is to measure the eggs digitally 5 to 6 times before the machine decides na ikaw small ka, ikaw medium ka, ikaw large ka.
Okay.
Pupunta ka dito. So you have different packing lanes.
Yeah.
So pupunta sila dyan. Kung small sila, medium sila, large sila. So those features din, Sen, medyo ano yun eh, critical yun for us to ensure the quality of eggs.
Yeah.
Yeah.
And ito ang sample ng mga packaging, no?
Yes.
Merong 1 dozen, di ba?
Yeah. So they can come in dozens and then 30s naman.
And then ito yung 30s.
Yes.
Yan.
Yes.
So, kita nyo. So, ito ang 1 dozen eggs. Beat the day. Pilmico Farm white eggs. Meron pang nakalagay na expiry date.
Yes, very important.
Hindi lang kasi guarantee ng premium quality ang binibigay sa atin, mga ka-OKIKS ng Pilmico. May mga assurance din sila sa safety ng kanilang mga produkto. Ang bawat itlog na ating bibilhin sa kanila, nakakainin. Sigurado, salmonella free, di ba? Avian flu free, antibiotic free.
Correct.
No? Can you explain bakit hormone free siya tsaka antibiotic free?
Yes, sir. So in the past kasi, Sen, to ensure magandang production, people will medicate the flock, no, as growth promotant, tapos para mas mabilis sila lumaki, nag-i-inject ng hormones.
Yeah.
But recent times, there's really no need to use to do that anymore, no. So what we do is start pa lang sa feeds, no. So when we talk about salmonella control, sa feeds pa lang we have anti-salmonella or salmonella control program sa feeds, pagdating sa farm, sa mga manok mismo, until sa planta.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
So sa planta kasi we send off eggs to third-party laboratories to check kung may salmonella ba ang mga itlog or wala.
Okay.
No, so that's very, we're doing it regularly.
Yeah. Parang audit.
Yes, correct.
Ino-audit.
Yes.
Ah, very good.
So the plant is HACCP certified, and that's something na kailangan i-renew, no?
Oh.
So
Yeah.
food safety is very important to us. That's why we do all this testing na regularly, more than what the government actually requires us.
Yeah. Well, which is good.
Yes. <laughs> Yes.
Now, ang tanong ko, lahat ng itong interventions na ito to make sure na quality siya tsaka safe and healthy, hindi ba nakakadagdag sa gastos o kaya sa presyo? Kasi baka maging masyadong mahal.
Yes, Sen. Definitely, may added cost siya, no? Pero of course, ang tinitingnan natin, primary concern is food safety kasi eh.
Yeah. Mas mahal magkasakit.
Then it's up to our, yes, it's up to our sales to <laughs> sell them properly.
Oo. Yeah.
Yes, yeah, accordingly then.
Yeah. So, siyempre, kung kahit medyo may dagdag ng konti, pero kung ligtas naman, sabi nga nila, mas mahal magkasakit. Biro mo, salmonella, naku, matinding ano yan.
Yes.
Doc, yung concern din yung antibiotics na nasa pagkain sa itlog ng Pilmico.
Yes, Sen. Yeah, so first and foremost, we want to keep the chickens healthy, no?
Yes.
So because if they're healthy, you don't need to medicate them.
That's right.
Yeah, so we house them in climate-controlled houses. We have very strict biosecurity measures so that hindi makapasok yung mga sakit.
Yeah.
Number one, like I mentioned kanina, yung avian flu or bird flu, no?
Yeah.
So that will affect kasi the birds eh. If magkasakit sila, avian flu is just one of the diseases, Meron pang iba, and then yung iba na natitreat through antibiotics, no?
Yeah.
So if you don't need to treat them, then wala kang antibiotics. Sa farm, we don't, no? Kasi they're healthy naman.
Yeah.
So we try really to keep them healthy so that we don't have to resort paggagamot, magbibigay.
Yeah. In other words, preventive.
Yes, prevention.
Diba? Keep them healthy, keep them safe, diba? Merong mga biosafety security measures in place, kaya hindi na kailangan magkaroon ng antibiotics.
Yeah, correct. Yeah. Yeah. Doon kami nag-i-invest, Sen, sa biosecurity.
Ayun. Ayun. So, healthy eggs ang Pilmico. Pag-usapan natin very quickly, mga tips kung paano makita o yung kalidad ng itlog. Ito ba'y fresh pa? Anong gagawin, etc. How to keep, anong proper storage sa ating mga bahay para manatiling sariwa at ligtas yung ating mga farm fresh eggs mula sa Pilmico.
Yes, Sen. So, there are two tests na quick lang. So, one is pwede mo siyang ipa-float sa water.
Okay.
And then one is i-shake mo siya. Yung flotation, pag nag-float yung eggs, meaning malaki na yung air cell niya, meaning medyo may edad na yung eggs, no?
Pag lumutang.
Kasi maglumutang.
Pag lumubog, sariwa pa, okay pa. Pag lumutang, hindi na pwede.
Yes, correct. Pwede naman.
Pwede pa, pero okay.
Hindi lang siya super fresh.
And then yung pangalawa, pag
Is to shake. Pag nagsishake siya, meaning may, ano na siya, nag-separate na yung,
anong ibig sabihin ng shake? Pag may naririnig, pag may laman.
parang may laman.
Pag walang laman, parang buo.
Buo, yeah.
Okay. Pag meron ka naririnig na kalansing, o gano'n, so hindi na yun fresh.
<laughs> Yeah. Yes.
So that's the tips para ma-check kung fresh o hindi ang ating mga farm fresh eggs. Maraming salamat, Dr. Serge, for your time to explain to us bakit talagang napakahalaga yung Pilmico eggs as a healthy source of protein para sa ating pamilya, para sa ating mga anak. Maraming salamat, Doc!
Our pleasure.
In 30 seconds, magbigay po kayo ng mga pagkain na may ingredient po na itlog.
Omelette. We have tortang talong. Meron tayong palabok. Let's see. Meron din tayong itlog ng pugo. Pogo, ay, eme. <laughs>
Cake, chop suey, kwek-kwek, pudding, ano pa? Scrambled egg. <laughs> Scrambled egg.
Okay, mga ka-Okiks, dahil kwentuhang egg o kaya itlog ang usapin ngayon, hindi pwedeng wala tayong recipe. Eh, di ba? Napakarami kasi ng iba't ibang klaseng ulam, pagkain, tinapay, etc., bakery products na merong itlog.
Meron tayong kabanding ulit ngayon, mga ka-OKIKS, tungkol sa ating recipe. Walang iba, galing ulit sa Pilmico. Walang iba kung hindi si Chef Allen Ermino. Magandang araw sa iyo, Chef Allen.
Hello po. Good morning.
Good morning, good afternoon, good evening, kung saan man kayo sa iba't ibang parte ng mundo at Pilipinas.
<laughs>
Yan. Okay, Chef. So ano ang ating egg recipe?
For today, we will be making Scotch egg, kung tawagin, but may iba mas ay tinatawag din siyang rellenong itlog.
Yan. Rellenong itlog. Uy, paborito ko yung rellenong bangus eh. So siguro <laughs> masarap din ito. Rellenong itlog. So ano ang ating ingredients?
Yes. So we have our ground pork na galing kay The Good Meat.
Aha.
And then we have salt and pepper, flour, eggs from Pilmico, and then breadcrumbs.
Flour.
So una natin gagawin is ang giniling natin is titimplahan ng salt. Gagamitin natin is around 1 to 2 tablespoon ng salt.
Okay.
And then 1 tablespoon ng pepper. Hahaluin nyo lang siya hanggang maging parang dikit-dikit na yung texture niya. Nilagang itlog muna. Our best time is 6 minutes para dito sa itlog.
Okay.
Papakulo muna tayo ng tubig, then i-add natin yung itlog.
So lahat ng iba-ibang klaseng potahe, merong itlog. Pati nga soft drinks. Nung bata ako, nilalagyan yung soft drinks ng raw egg. Di ba? Nung kaming mga baby boomers at mga Gen Xers, alam nila yan. Yung raw egg, di ba? With soft drinks. Healthy food daw yun. Pampalakas daw ng dagdag lakas, energy drink ang tawagin doon. O, di ba? Okay, Chef Allen, bago tayo mag-umpisa, mag-dad joke muna tayo. Dad joke warning, ha? Okay, tanong. Ano ang paboritong itlog na luto ng mga komedyante?
Ano?
Eh, di ano pa? Funny side up. Dad joke warning! Nako, sus Mariosep. Ayan na, 6 eggs. Okay, so 6 minutes na boiled egg. Kailangan ngayong babalatan.
Easiest way para balatan yung itlog is you crack it top and bottom. Tapos, you peel it dahan-dahan.
Ah, top and bottom pala.
Yes.
Sus Mariosep, ang init. Ay.
Ako na. So right now, kukuha ka ng ground meat na na-mixture mo kanina with salt and pepper. You flatten it. After that, you put the egg inside. And then, i-wrap mo lang siya.
No.
Rellenong itlog, coming up. Yan. Ayan.
Magka-crack na tayo ng 2 eggs. Ito yung magiging pandikit natin for our breading. Hahaluin nyo lang siya. After that, yung ginawang roll mixture nyo is you roll it with the flour. On your left hand, yung dry. Right hand is the wet. Right for the dry.
Okay. Pasok ko muna.
Yes.
And then,
Use your left para i-roll siya. Yan. Yan.
pwede na. So, piprito na natin yan.
Yes po.
O, sige, let's go.
We'll just drop the coated eggs mixture.
Yan, si Bonjing, yung pinakamalaki sa loob.
<laughs>
Ano yan, doble presyo na na. <laughs> Good for two.
Good for ano po yan? Good for 2.
For sharing.
Yan.
Yan, golden brown na, oh.
One thing pa na pwede mo malaman na crispy na yung niluto mo pag hinawakan mo siya at matigas.
Oo nga.
Hindi siya ganun kainit. So, kukuha tayo sa peraso. We cut it ng pahaba.
Wow! So, tikman natin siyempre na may itlog. Kanin na lang ang kulang. Ang sarap. Chef, approve. Very good. Ang sarap. Crunchy, crispy.
Crispiness.
Perfect! Talagang isang extravaganza. Sorry ah, hindi ako makapagpigil. Galing ni Chef. Anong pangalan mo? Nakalimutan ko. Sa sarap nung kinakain ko.
Scotch egg po. <laughs>
Scotch egg by Pilmico and Chef Allen. Sarap. Ayan, naubos ko na. Ano pang tips na pwede natin ibigay sa audience natin?
Pwede rin po itong gamitin pambenta. Pwedeng pambaon, <laughs> pwedeng pambenta sa mga suki niya na kapitbahay or mga kaibigan.
Oh.
So, napakamura lang ng mga ingredients mo. Simple lang ang ingredients mo. Pwede mo na itong mabenta around 25 pesos to 40 pesos.
Oh, biro mo, 40 pesos pero ano siya, at masarap.
Kahit walang sauce, <laughs> masarap.
Kahit walang sauce, totoo, ngayon ha, malasa talaga. Kaya ako rin may bagong recipe para sa mga anak. Very good.
Ano po yung luto ng itlog ang paborito mo?
Paborito pong luto ng itlog is itlog with patatas. Kasi paborito ko po yung patatas and madali lang iluto kasi piprito mo lang.
Nilagang itlog po kasi Ilalagay mo lang sa tubig, tapos pakukuluan mo lang, tapos na. Easy to make and lalo pag 7:30 a.m. ang klase ko sa umaga.
Okay, we're back mga ka-OKIKS. Kasama natin si Chef Allen ng Pilmico. Isa pang egg dish naman. Pero sa halip na ulam, ay dessert. Di ba? Maraming mga dessert sa atin na gawa sa itlog. Di ba? For today's video, si Chef Allen, ano ang magiging egg dessert natin?
Today, ang gagawin natin is leche flan. The all-time favorite dessert ng mga Filipino.
Ayun.
<laughs>
Oh, leche flan. At, siyempre, ang ingredients natin.
So we have eggs from Pilmico, kondensada, evaporada, asukal.
Okay.
Optional lang to is yung vanilla extract. So unang-una natin gagawin is gagawa muna tayo ng caramel. Yun yung nakikita nyong color dark brown sa ibabaw ng leche flan. Diba tinatawag nating arnibal?
Arnibal.
Meron tayo ditong 2 cups ng sugar and then 1/4 tablespoon water.
Tablespoon.
Hayaan mo lang siyang kumulo, then hanggang mag-iba yung kulay na niya until golden brown. Always cook on a high temperature.
Item.
Kapag nag-iba na yung kulay, hihinaan na yung apoy. So inahalo lang natin siya para magpantay yung luto niya. Dinagdagan natin ng tubig para hindi siya ganun madaling tumigas and mas madaling maging syrupy yung texture niya.
So yan, na-caramelize na yung sugar.
Sugar. Yan. So lalagay na natin ito ngayon sa llanera. For apat na llanera, kailangan mo is 10 egg yolks.
Egg yolk lang.
Yan. Kasi mas magandang maluto ang leche flan na mas makapal gamit ang egg yolks. Kakrack mo siya dito sa corner ng bowl mo. Ngayon magkakaroon siya ng line. I-open mo lang siya separately. Okay? Then, hayaan mo lang dumulas yung egg whites.
Pababa din siya.
Yes. Then, transfer mo sa another shell. Then, another shell. Ngayon, meron ka ng egg yolks. The other way is, you crack the egg, you drop it here. Itong shell mo, kukunin mo sa gamit dyan. Then, hayaan mo lang makuha siya. Then,
Subukan ko nga.
sure po.
You scoop it up.
The egg yolk. Yun. Hayaan mo lang po malaglag. Kukusa yan.
Yan ang lumaglag ng kusa, yung egg na ayaw lumaglag ng kusa. Kunin mo yung isa, putulin mong ganun. Ayaw, oh. Galing. Sabi ko sa'yo eh. Kaya ka nag-aral eh. <laughs> Oh, ayaw.
I-tilt niyo ba po? That's okay. So, pwede natin gawin.
Ano ba ang health benefit ng itlog? Unang-una, good for your eyes. May vitamin D. Yung vitamin D, nalaman nila, ito pala ay pampalakas ng immunity. May vitamin A, may vitamin B12, at meron pang selenium. Diba? Talagang ang daming minerals and vitamins ng itlog.
Next is, paghahaluin na natin yung ingredient for our leche flan mixture. I-beat mo yung egg yolks para mas madali mo siya mamaya mahalo. Add mo na yung condensed milk. So next naman natin is our evaporated milk. Papansin nyo, medyo runny yung texture niya. Okay lang yon kasi yun yung perfect texture niya for our mixture. We will add vanilla extract.
Mga ilang ano.
Mga siguro 1 teaspoon ng vanilla extract.
Yan yung nagbibigay ng bango.
Bango ng leche flan.
Yung
Gagamit tayo ng strainer para yung bula is nahihiwalay.
mawala.
Yan.
Ganun pala yun.
Pag na-strain mo na yan, hindi naman lahat ng bula is nakuha.
Linis tingnan. Oo.
Ang gagawin mo is itataktak mo siya para yung bula aangat, then puputok. Pag mayroon pa rin bula, pag meron kayong torch, sisindihan nyo lang siya, then makikita mo yung mga bula-bula, gaganunin mo lang siya.
Yun.
So mawawala na yung bula-bula niya. Babalutan mo siya ng foil. Always, ang nasa taas is yung shiny part and yung matte, yung hindi glossy na part, yun yung nasa ilalim.
Yan.
So after that, magpapakulo ka sa steamer ng tubig.
Ito pala ay Masflex na cookware. Ayan. Umuusok na siya.
1 hour and 45 minutes on low heat.
Low heat. So, ready na tayo. Ayan. Yun. Oh, sus. Kasi pagkatapos nito, pagkaluto na siya, palalamigin pa, no?
Yes po.
Ire-rep pa.
Maganda siyang palamigin for overnight or 12 hours.
Yun. Ano pala ito, no? Mabusisi.
Yes.
Diba? Ito na ang moment of truth. Nako, tikiman time sa leche flan ala Pilmico with farm fresh Pilmico eggs. Ha? Kaya, ito na ang pinaka-exciting part ulit. Eating time! So, iniinit muna para, oh,
Para bumagsak yung arnibal natin na lumamig.
yun, no, lumalabas na, oh.
And then, mas madali mo siyang matatanggal sa llanera.
Yun. Yun! Okay. Let's try the leche flan. Overnight, dapat ito, o kaya...
Sarap.
Sarap.
Lasang sariwa yung itlog, pero
Very eggy.
It's
Eggtastic.
egg delicious.
Egg delicious. <laughs>
Egg. Very good. Fantastic. Talagang exciting, exotic, <laughs> ecstatic feeling of leche flan Pilmico. Sarap. Congratulations, Chef Allen. Very good.
Thank you po.
Oh, galing, ang galing. Pahingi pa.
Sige po. <laughs>
Okay. So, maraming salamat, Chef Allen. Alam nyo, ang isa talagang paulit-ulit na mahalaga sa pagluluto, yung kapag high quality, di ba? At sariwa ang gamit mong sahog sa pagkain. At yan, na-enjoy mong kainin dahil sure na number 1, sariwa, at number 2, ligtas.
Yes.
Ayan ang guarantee sa atin ng Pilmico. Kaya premium quality eggs, especially for you, especially for you. Maraming salamat ulit, Chef Allen, at sa Pilmico, at sa ating mga viewers. Subukan ninyo. Please try this at home. Oh, di ba? Ayos. Maraming salamat sa inyong pagtambay dito sa 1PH at Cignal Channel at pati na rin sa ating YouTube at iba pang mga social media channels. Sana nabusog kayo sa masarap na kwentuhan at good vibes mula dito sa Masflex Kitchen Studio dito sa Pasay City hanggang sa inyong mga hapagkainan. Oh, abangers kayo ha! Sama-sama tayo ulit sa susunod na nakakatakam at nakakabusog na episode ng Hello Pagkain! Kita Kicks!